Daw kanami sang hangin subong di, oh, anong natabo di nga nagligad ka init, oh, maskin ano, gapamahulay, gapamahulay ka man.
Pamahulay, damo pabilin sa mga hopya ta to kag
Daw daganagan subong akon ulong baho kay bal-an mo. <laughs> Gibutangan ko perfume. But
Oy, ako kagab-i na perfume man ko.
Damo na ko yung naagyan niya. Nag-Jaro Market ako, nag-La Paz Market, pero sa La Paz daw way gid to, ah. Pero
di sa may La Paz na zero ka.
I-share ko sa imo natabo kagina sa Jaro Market.
Ano naman to?
Grabe gid mo. Mga palangga, paki-comment sa akon sala ako. Kay daw kung sa feeling ko, hindi ko sala eh. Kay ako, as a nagabaligya, may mga term kami nga ginagamit para mag-approach sa mga customer.
Sa mga customer.
So ako mostly, ma'am, sir, nay, ta. Pero dito kagina sa dito sa isa ka area, di ko na ko i-mention, sa isa ka area, ang nagwa lang sa baba ko, "Nay, bakal ka tinapay, nay." Pero it's not my intention, Bonjing, nga kung magulang ko ya sa iya or bata pa sa, pero itsura daw tigulang pa sa akon eh.
Oo, oo. Intindihan Oo.
Pero hindi, it's not my intention na ako na to yung nagwa sa baba ko, "Nay, mabakal ka tinapay?" Kay mostly gagwa sa akon, "Nay."
Respeto bala.
Ta, pero way ko ya gambal nga kung tigulang sa akon ah. Amo na, no?
Oo,
Ay, abi mo ano natabo? Ay, nangakig tana. Ginhambalan niya ko nga.
Grabe.
"Pila edad mo, day? Daw magulang ka pa sa akon, gitawag mo ko nga nay." Ay, nay, pasensya, kay bal-an mo. Hindi ko man intensyon nga kung magulang man ko sa imo, pero kung isipon ta, daw tigulang pa sa akon, eh, gwapa ko sa iya, <laughs> pero wala lang ko nagwa. Naghipos lang ako. Ah, sige, pasensya, ma'am, ha. Kung nakahambal ako, nay, kay bal-an mo, amo gid ang nagagwa sa baba ko, daw way ako ya magtanyag sa akong tinapay, nay, ta. Pero hindi na iya nga insulto para sa imo nga kung tulukon ako, magulang ako sa imo, pero kung sa ako lang magtan-aw, daw magulang pa sa akon, daw lola na itsura mo. Ginhambalan ko sa daw, hindi man guro malain, may kung gintawag ta ka siguro lola, daw malain buot mo. O sa imo, abi, malain to ginhimo ko, mga palangga. Malain to, daw sa hindi guro,
Depende sa mga, ano, ta, sa mga followers ta, ang ako na niya suggest.
Sa imo, natabo mo na?
Natabo mo na sa Nagbakal ko sang sud-an siya to.
O, sige, sige, anong natabo sa imo?
Nga tay, ano nimo, tay? Kung ang nagabaligya ya, sobra na guro 60, mga 70.
O, gintatay niya, gintay.
Gintatay ako.
Nangakig ka?
Wala ko nangakig.
Ay, ti may, ano, ay, sige na, nangakig siya.
Kay na iya pagtawag sa imo, Galing sa uli, gintawag ko man sa nanay eh.
Do respeto na mo. Oo, pero kung sa ako na, si ambal ko, ma'am, nag-ma'am na ko, ah. Ma'am, pero balik-balikon ko, mga palangga, ang itsura ya, daw tigulang pa sa akon, pero daw wala lang gid ko. Nga, pila gid ya, pila edad mo, ang gintawag mo ko, nay, pero kung isipon mo, patubadon kami, daw tigulang pa itsura. Kung naghipos na ako kay customer, siya mo nagbakal sa tinapay.
Ako daw.
Singko, ma'am, gin-ma'am ko na sa, hindi na iya nga siling mo nga gintawag ta ka na nga nay, nga tigulang ka na.
Respeto na.
Pero daw pwede man guro nga nay, kay nanay ka na mo. Oo, ano malain sa to, mga palangga, please.
Kay sang nanay, nang.
Oh, please, paki-comment kung sala tong hambal ko nga nay, ah, pero it's not my intention nga kung magulang gid man sa akon, way ko kabalo kung magulang gid man sa akon, kay way ko man matan-aw ang birth certificate niya. Pero kung tan-awon ta daw magulang pa sa akon, tigulang pa sa akon.
Ako gani, bukay na gid iya buhok.
Ay, oo. Pero mga palangga, please paki-comment kung sala tong hambal ko nga nay, ah, kay hindi intention ko ya nga gininsultuhan ko sa nga kung Bata pa sa akon, ito hindi. Respeto eh.
Basi sinibi pa lang.
Oh, basi, pero sa akon, basi daw magulang pa to sa akon, kung patubadon kami, guro. Daw may edad pa sa akon. Giniwat ko, ah. Mayo tani kung tawag ta ka nga lola, mangakig ka, no?
Oo.
I'm sorry, ma'am, ha. Amo la, so, mga paki-comment ng mga palangga kung sala ang ginhimo ko, ha, lalala.
Tay o kon lolo, wala ko ya, okay.
Ako, way man, okay lang na ya.
Kay makita man gyapon sa mga itsura.
Yes, wala problema, hindi ka magpangakig, no? Oo, oo, hindi ka na magpa-pretend.
Galing sa iba niya mga daw duman nila sa ila, insulto na
Pero sa tuod ang mga palangga, paki-comment kung patupadon kami, Diyos ko, oh my God. Daw tigulang na ya itsura, pero wala ko intensyon nga insultuhon siya. Nay, approach na sa akong pagbaligya as respect. So, lalala, paki-comments kung sala ang akong ginhimo, lalala. But I try my best as of now. Ma'am, sir na lang ko, pero hindi ma-avoid. May nay, may tay, may ta. Baw, pasensya na kamo mga palangga. Salamat sa suporta dyan. Lalala.